Isa si Annie, no, sa mga pinakasikat na champion ng League of Legends. Considering her design, her aesthetics, her looks, no, medyo madaling ma-in love talaga dito sa champion na to. Pero hindi lang yun, no, sa mga hindi pa nakakasubok sa kanya, in-game wise, ang ganda rin talaga ng kit ni Annie. Napaka-porma! Pero yeah, no, aside from having nine tails and also being a fox-like character, marami ang hindi may alam na ang kwento niya. Curious, ano nga ba? Bakit charm? Bakit meron siyang spirit essence? All that stuff. Anyway, eto na ang kwento ni Ahri. Simulan na natin. Walang may alam syempre ng origins ni Ahri dito. At kahit si Ahri, ang earliest memories na meron lamang siya is that lumaki siya kasama ang isang pack ng mga ice foxes doon sa Seanchan. North, north ng Ionia. And kahit alam niyang uh, Vastaya siya, no, wala siya ka-idea talaga ano yung origins ng kanyang tribe. At ang tanging alaala lang siguro ng kanyang pinanggalingan at tribe ay ang dalawang piraso ng sunstone. Itong mga gemstones na to, no, na matagal niya nang dala-dala ever since. At ang first experience ni Ahri when it comes doon sa mga humans is nung nakakita siya ng isang grupo na nagka-camp nearby. Yung isa sa mga membro nun ay actually namamatay na, no, coming from an arrow wound. At ang interesting part dito is that nakita ni Ahri yung soul or yung essence nung namatay na human. At parang nagkaroon ng predatory instinct si Ahri dito. Kinain niya yung essence ng human na namatay. Uh, mula dito sa pagkakonsume niya, nagustuhan niya, nagustuhan niya yung pagkakuha ng essence ng human. Naalala at nakita niya yung mga memories ng human na to. And also, natutunan niya rin ang human language by this absorption. So yan, no, mula sa north at habang papalapit ng papalapit si Ahri, no, doon sa Ionian Society, mas lalong naging addicted si Ahri sa pagkain ng mga essence, no, ng human. Take note, no, hindi ko alam kung soul talaga to, pero what is confirmed is the spiritual essence ng mga mortals. Sobrang nagugustuhan niya yung mga memories, yung mga emotion na nakukuha niya sa pagkain nito. Although, ayun din, no, mula sa pag-consume ng mga memories ng mga taong nakikita niya, ay nakita niya rin kung paano siya nakikita nung mga humans. Isang nakakatakot na halimaw. Isang araw, may na-meet si Ahri na isang artist na instead of matakot sa kanya, take note tayo yung alam mo, ina-assume ni Ahri pagdating sa mga tao, eh actually inoffer ng taong to yung kanyang essence in exchange para sa puso ni Ahri. Eh, puso uh, meaning yung pag-ibig ni Ahri. And for the first time, upon consuming uh, this essence, sobrang saya ni Ahri sa naramdaman niya. Kasi naramdaman niya eh kung ano yung nararamdaman nung taong yun eh, nung artist, which is pagmamahal. As in, uh, yung nakita niya to, nung natikman niya to, parang sobrang natutuwa siya, sobrang nagagalak at nasasarapan sa ganitong pakiramdam. Pero ayun lang, no, uh, nag-give in si Ahri sa kanyang predatory instincts, and upon tasting this essence of love mula doon sa artist, hindi niya napigilan yung sarili niya i-consume lahat. And ayun, Na-drain niya yung essence ng kanyang lover, completely killing him. Napatay ni Ahri yung lover niya. <laughs> And alam niyo ni Ahri, eh, alam niya eh, sobrang genuine yung pagmamahal sa kanya nung lover niya, tapos napatay niya to, no? Sobrang grief-stricken ni Ahri, sobrang lungkot ni Ahri dito. To the point na gusto niyang makalimutan to, no? Gusto niyang makalimutan yung nangyari sa kanila. At yun, umalis sa sibilisasyon at pinuntahan niya yung isang lugar na tinatawag na Garden of Forgetting. Kung saan gusto alisin ni Ahri lahat ng kanyang old memories, no, of being a predator at lalong-lalo na of that of her former lover. Dito na-meet niya si Iglia, yung keeper nung garden. At yan, nagmakaawa si Ahri dito <laughs> na tanggalin yung kanyang memories. So, nilid ni Iglia si Ahri sa isang snow lily, kung saan inutusan nito si Ahri na ibigay doon sa lily lahat ng memories niya. Para yun, makalimutan nga ni Ahri, di ba? And even though sinubukan naman ni Ahri, eventually, napili ni Ahri na huwag kalimutan to. Kasi na-realize niya na yung pagde-destroy ng ganitong klaseng memories ay mas worse pa, no, kaysa sa mabuhay at matuto mula dito. So, at least nag-decide si Ahri na matuto, no, from the sins of her past. Pero syempre, wini-wish pa rin ni Ahri na makontrol yung kanyang uh, predatory nature. Take note nga, diba? Bastaya nga talaga si Ahri dito. Kaya naman napagdesisyonan ni Ahri na maintindihan palalo saan siya nanggaling. She wants to know more about the Vastayan tribe. At yun, nag-travel siya across Ionia in search for this and eventually nakarating siya sa Omikayalan, ang dating sacred grove ng God Willow. Isang legendary uh, magic tree, no, na na-cut down na thousands of years ago. Dito maraming na-meet si Ahri na mga spiritual creatures na inaalagaan, no, yung God Willow sapling. Buti naman meron pang God Willow sapling. Sila yung mga Vastayan Lords na si Himonche, si Gaish, ang Tailcloak Matriarch, at ang mighty spiritual fox na nagngangalang si Sainen, ang Thousand Tails. Dito mas natutunan ni Ahri ang kanyang pagkakilala sa kanyang Vastayan tribe at syempre yung kanyang wild nature, coming into terms with it and learning to embrace it. Pero syempre gusto niya pa rin ipagpatuloy, no, yung paghahanap sa kanyang lost tribe. So isa sa mga leads dito ay walang iba kundi yung kanyang twin stone, no. One time uh, napunta sa isang Ionian market si Ahri. Para nga ayun, mas maintindihan at malaman niya pa yung origins ng kanyang twin stone. Dito na-meet niya yung isang batang babae na nagngangalang si Hirin na na-recognize, no, yung twin stone na dala niya. Ito ay gawa, no, ng isang talented na artisan na nagngangalang si Imelo. And yan, no, habang nag-uusap yung dalawa, inofera nito si Ahri ng tsaa at sinabi naman ni Hirin na yeah, kilala niya daw si Imelo. At habang patuloy silang nag-uusap, na-realize ni Ahri na hindi na siya makagalaw. Yung pala ay nilagyan, no, ng pamparalisa ni Hirin yung tsaa na iniinom ni Ahri. Plano ni Hirin putulin ang mga buntot ni Ahri and use that, no, para gawing ingredient sa kanyang potion. Although paralisado si Ahri, no, yung kanyang uh, essence stealing abilities ay nagamit niya pa rin kay Hirin and gave her enough strength, no, para makawala sa pagkaparalisa. Dito nagsimula si Ahri na kainin yung spiritual essence ni Hirin at nakita niya yung memories at lahat ng hardships ni Hirin sa buhay. And instead of killing her, eh mas Naawa si Ahri dito. She empathized with her at inispare niya yung buhay ni Hirin. Pero kinain niya rin pati yung memories, no, ng kanilang encounter para hindi rin maalala ni Hirin yung pagtatagpo nila. Pero ayun, umalis siya doon sa market with her new quest in mind, ang hanapin si Imelo. Eventually, sa paghanap niya ng clues about kay Imelo, no, kinailangan ni Ahri na pumunta sa Bilgewater. Pero bago siya pumunta dito, nag-decide si Ahri na kailangan niya ng bodyguard or at least kasama, no, sa pagtungo doon. Kaya naman pumunta siya sa Spirit Blossom Festival, no, sa well, para hanapin to. Pinapakinggan ni Ahri yung mga conversations, no, ng mga warriors doon sa village and med nagkaroon ng interest si Ahri sa isa. Pero hindi niya masundan ito kasi dinedenay siya ng entry ng isang uh, tea house kasi yung owner nito ay ayaw ng gulo na pwedeng dalahin ng isang Vastayan sa kanyang property. At respeto naman to ni Ahri, no, hindi siya nanghimasok doon sa tea house. Later on, nakausap ni Ahri yung granddaughter nung owner ng tea house, no, si Satoka. Pinag-usapan nila yung mythology ng Spirit Blossom Festival. And akala ni Satoka na si Ahri ay may suot na costume, trying to mimic the gatekeeper. Ngayon, sa mga curious, ano yung gatekeeper? Yung gatekeeper, yung parang Spirit Blossom Festival <laughs> version or skin ni Ahri on the Spirit Blossom Festival lore. Ang Spirit Blossom, no, na skin line is actually has its own lore din. Again, ang gatekeeper ay ang isang mythological Ionian spirit na ginaguide yung mga dead souls during the festival. Eventually, nakausap ni Ahri si Torasi, ang asawa nung may-ari naman nung tea house, at na-charm na ito into convincing him to be able to talk with the warriors doon sa tea house, at dito niya natagpuan si Yasuo, isang lone swordsman na naghahanap ng purpose sa labas ng Ionia. And since pareha sila may kailangan o may hinahanap sa labas ng Ionia, eventually na-convince ni Ahri si Yasuo na samahan siya nito. Pero ayun, no, uh, ang isang fact dito ay hindi nire-reveal ni Ahri yung kanyang true nature or kahit nga yung itsura, no, kay uh, Yasuo. Hindi niya sinasabing Vastayan ito. Natatakot na baka lumabas na naman yung predatory instincts ni Ahri. And yeah, the two eventually set sail and took a boat papuntang Bilgewater. Ngayon, dito na muna tayo magtatapos para sa kwento ni Ahri. Kasi yung pagpunta nila at pagdating doon sa Bilgewater actually sets up the story that can be found doon sa isa pang laro mula sa Riot, which is the Ruined King. So medyo mahaba-haba ito and it actually calls for another video of its own. Pero pag-usapan natin yung lore ni Ahri. Saktuhan lang talaga yung lore ni Ahri. It's more about her balancing, no, yung kanyang predatory instincts and also finding ano ba talaga yung kanyang origins. Pero alam niyo kung anong maganda sa parallel na to? Yung ship nila ni Yasuo. And I say parallel kasi napaka-parallel nung characters nilang dalawa. Parehas sila may pinatay na mahal nila. Si Yasuo ang kanyang kapatid at si Ahri ang kanyang unang lover. And even though si Yasuo ay hindi naman Vastayan, both of them has something within them, built or etched within them, that actually forced them into taking the lives of the people that they love. Tulad ni Ahri, yung kanyang instincts, yung kanyang mismong D N A, no, of being a Vastaya or being a predator. Pero hindi nga actually ito necessary Vastaya. There is something in her tribe that makes her the way to be like that. Habang si Yasuo naman, it's more on the duty.
It's more on what he has to do. And yeah, no, para sila merong self-resentment. And I do feel na yung mga ganitong klaseng tao, no, na niloload yung sarili nila, alam nilang meron silang malaking kasalanan. Being the biggest critics of ourselves, I think maganda ipagsama-sama or eterno itong mga taong to as a support system for each other. I feel like they could learn a thing or two from each other. And ako, aminin ko, hindi ko pa alam ang kwento ng The Ruined King. But this is one of the expectations I would have getting into that game. Pagdating sa recent history at para kay Ahri, there's a lot that can be built up, no? Hindi pa rin natin alam kung ano yung purpose ng mga sunstones niya. Ano ba talaga yung origins ni Ahri dito, no? And the complexity or yung role that it will play on her relationship with Yasuo. So, again, <laughs> open-ended. Something that can be built on ulit ng Riot into building this amazing lore. So, ayun, no, doon nagtatapos ang kwento ni Ahri. Sana nag-enjoy at may natutunan kayo sa panonood ng video na to. Like if you like the video, subscribe to support the channel. Let me know in the comment sections what do you think of the lore, ang kwento ni Ahri, at ano pang mga future videos ang gusto nyo mapanood dito sa ating channel. I am Sh1n Boo with one for an eye, and as always, lahat kayong gamers, mabuhay!